Stella's POV. Kagad niyang hinawakan ang kamay ko at giniya niya ako sa table at pinaghila niya ako ng upuan at nang makaupo na ako, umikot naman si Miguel sa kabila para umupo na din. Maliit lang ang glass table kaya malapit pa rin kami sa isa't isa. Kaninong isla ba to? Bakit dito mo ako dinala? Tanong ko. Nilagyan niya ng pagkain ang plato ko at nag-umpisa na rin akong kumain. Di maikakaila, masarap nga siyang magluto. Nakangisi si Miguel na tumingin sa akin. This is my private property. Exclusive lang for the two of us. May mag-asawang nakatira sa likuran ng isla. Silang nagme-maintain ng kalinisan dito. At wala pang nakakapunta dito kundi ikaw, Stella. Dito tayo bubuo ng magiging anak natin. 5, 10, the more the merrier. Masiglang wika ni Miguel na ikinatigil ko. What's wrong? Nakakontian ka ba? Pwede nating dagdagan. Nag-umpisang mangilid ang mga luha ko at nakita ko ang pagpatayo niya at paglapit sa akin. Why? Tell me. Nag-aalalang tanong niya. I'm sorry. Hindi ko nagawang alagaan ang magiging anak sana natin, Miguel. Humihikbing wika ko sa kanya. Bumalik sa alaala kong araw na yon. Kung di pa ako nasama ng lasa, hindi ko malalamang buntis ako. Isang buwan na pala akong buntis at patuloy pa rin nagtatrabaho. Para hindi ko siya maalala. You mean, pagkatapos na mangyari sa atin, nabuntis ka? Ano nangyari? Di ako makatingin sa kanyang mata pero ramdam ko ang emosyon niya sa bawat salitang binitiwan niya. Bakit di mo sinabi sa akin? Bakit di ka gumawa ng paraan para makita mo ako? Bakit ka lumayo? Bakit di mo inalagaan ang sarili mo pati ang anak natin? Garalgal ang boses ni Miguel kaya alam ko nasasaktan din siya. Hindi ko rin alam, Miguel. Isa lang ang pilit sumisiksik sa isip ko noon, ang huling mga sinabi mo sa akin, na kahit anong gawin ko, hindi hindi ko mapapalitan si Cindy. Ayoko ipagsiksikan ang sarili ko sa'yo dahil para mo na rin sinabing hindi mo ako mahal. Tuluyan na akong umiyak sa harapan niya. Nakita ko pang napailing siya pero nakayuko pa rin ako. Pakiramdam ko bumalik yung sakit ng araw na yon. Kahit isang buwan pa lang siya sa tiyan ko, minahal ko na rin siya. I'm sorry, Stella. Kung alam ko lang na gano'n ang magiging epekto sa'yo ng ginawa kong desisyon, hindi ko na sana ginawa yon. Wika niya. Ramdam ko ang pagsisisi niya at sapat na yon para lumuwag ang pakiramdam ko. Tapos na yon. Ang mahalaga, natuto na tayo sa pagkakamali nating dalawa.
Sambit ko. Naramdaman ko ang paghawak niya sa pisngi ko. Simula sa araw na to, gagawin ko ang lahat para sa iyo, Stella. Maaaring di na maibabalik ang nakaraan, ngunit pwede rin naman tayong mabuhay sa hinaharap. Hindi para kalimutan ang masasakit na nangyari, kundi para ipaalala sa atin kung gaano natin hinarap ang pagsubok na yon at nalampasan. Mainit na yakap ang naging sukli namin sa isa't isa. Pagkatapos namin kumain, naglakad na kami sa dalampasigan. Kahit mataas ang araw, hindi masakit sa balat dahil mas malamig ang dalang hangin ng isla. Pakiramdam ko pa nga'y ber months na dahil sa hanging dumadampi sa aking balat. Inikot namin ang kabuuan ng isla at nakilala ko rin ang mag-asawang nangangalaga dito. May tatlo na silang mga anak at di ako makapaniwala sa sinabi ni Miguel na nakilala daw sila ni Miguel habang natutulog sa bangketa. Hinahanap niya raw ako noon kaya dinala sila dito ni Miguel at sagot niya ang pamumuhay ng mag-anak. Ano pa ba ang hihilingin ko? Maayos silang namumuhay sa islang to kasama ng kanilang mga anak at may sapat na pagkain sa mesa. Kung papipiliin din siguro ko kung saan ko gustong magretiro, nais kong sa gantong lugar din. Pagtawid kasi sa isla, malapit na sa syudad, kaya pagsawa ka na, pwede ka namang bumalik doon gamit bangka o helicopter na ginamit ng pangkuha sa akin ni Miguel. Pinagmamasdan namin ang paglubog ng araw, ang magandang formation ng mga ulap sa langit, habang nakatayo at nakayakap siya sa likuran ko. Masarap sa pakiramdam, tahimik. Itong lugar na magkakaroon ka ng peace of mind at malayo sa anumang ingay sa syudad o mga tao sa paligid. Bukod doon, masarap ding pakinggan ang paghampas ng alon sa dalampasigan. Parang musikang nag-aalis ng mga bagabag, hindi lang sa isip, pati na rin sa puso. Stella, sambit niya habang nakayakap pa rin sa akin. Mahigpit ang hawak niya sa kamay ko, kahit nakakulong na ako sa harapan niya. Ano yon? Uuwi na ba tayo? Sagot ko. Pinihit niya ako paharap sa kanya. Uuwi. Ayaw mo ba akong kasama? Di ba tinawagan mo sila? Ano pang pinag... Nagulat siya nang bigla ko siyang halikan sa labi. Ang dami niya kasing sinasabi. Oo, nagkaunawaan na kami ni tita pero kailangan ko pa din umuwi at magpaliwanag. Bigla tuloy akong nahiya sa ginawa ko. Nagulat din naman ako. Lalo kasing lumalakas ang appeal niya kapag seryoso. Why did you kiss me? Kunot noong tanong ni Miguel. Ayaw mo ba? Naiinis sa tanong ko. No, I mean, bakit smack lang? Napakamot ako ng bahagya sa ulo. Ano ba dapat? Tanong ko. Napakagat pa ako sa ibabang labi dahil para akong kinakabahan sa pagtitig niya. We are not teenagers anymore. So, what do you mean? Kunot noo kong tanong.
Did you prefer already? 'Cause I want more than that. Hindi na ako tumutol nang buhatin ako ni Miguel mula sa dalampasigan papunta sa White House. Sa bukana pa lang ng bahay, tanaw ko na ang mga nakasinding kandila sa dadaanan namin. Anong meron? Nagtatakang tanong ko sa kanya. I want to make this night special for the both of us. Nakangiting wika nito. Hinayaan ko na lang siya dahil na-excite naman na din ako. Pagpasok namin sa loob ng bahay at nagkalat ng bulaklak na kulay purang rosas, hindi niya pa rin ako binababa hanggang makarating kami sa dining area. Bumungad sa akin na marami pang bulaklak sa paligid. Maayos namang nakaset up ang mesa at ang pagkain. May wine pang kasama. Dahan-dahan niya akong binaba at ipinaghila ng upuan. Let's eat, wika niya. Gustuin ko man siyang tanungin kung paano niya nagawa to dahil maghapon ko siyang kasama, kaya lang abala ko sa pag-isip kung paano kami pagkatapos nito. Naiilang na rin ako sa mga tingin niya, kaya tinuon ko na lang ang sarili sa pagkain. Masarap ba? Mga kaibigan ko ang nag-set up nito. Nakangiting wika ni Miguel. Kaibigan? You mean sina Raven? Carlos? Gulat na tanong ko. Sander and Travis too? Sagot niya. Nanlaki ang mata ko at inikot ang buong sulok ng bahay. Baka nagtatago sila ng di ko alam o baka nasa kwarto sila. Nasaan sila? Tanong ko sa kanya. At bakit mo gustong makita? Nakataas ang kilay niyang tanong. Matagal ko rin silang di nakita. Gusto ko rin mag-sorry kay Travis dahil nagsinungaling ako sa kanya. Hindi mo na kailangan mag-sorry. Alam nilang reason at isa pa, wala na sila dito at nag-yacht party sila, syempre with girls. Papunta rin sila sa resort ni Sander, kaya hindi mo na sila makikita. Wika ni Miguel. Natahimik ako. So kami lang talaga dito? Ba't parang kinakabahan pa ako? Para tuloy gusto kong magsisi sa naging desisyon ko pero ganun na rin ang mangyayari kaya nagpatuloy na lamang ako sa pagkain. Maya-maya natapos na rin kami. Inabutan niya ako ng wine at inubos ko ang laman ng isang tunggaan lamang. Can I dance with you, Stella? Tanong ni Miguel habang nakalahad ang kamay. Ngayon ko palang narinig yung tugtog dahil mas malakas ang pintig ng puso ko kanina. Inabot ko ang kamay ko at tumayo kami sa gilid ng mesa. Sa akin lang dapat ang atensyon mo, Stella. Saad niya na ikinangiti ko. Pilit kong inaalis ang kabang nararamdaman ko. Pinatong niya ang kamay ko sa leeg niya at inikot niya ang braso niya sa bewang ko. Nanatili kaming tahimik habang nakatitig sa isa't isa. Pakiramdam ko hindi na namin kailangan pang mag-usap dahil nasa mga mata na namin ang mga salita na gusto naming sabihin sa isa't isa. Hindi ko alam kung paano kami nakarating sa taas. Parang lalo akong nalalasing sa mga titig ni Miguel sa akin.
Nasa kwarto na kami nang maramdaman ko ang pagkalas niya ng tali sa damit ko. Ramdam ko din ang paghagod ng kamay niya sa likod ko, kaya napapikit ako. Nakatulong ang mga rosas at kandila para mas maging romantic ang ambience ng buong kwarto. Di tuloy ako makapaniwala yung mga babaerong lalaking yon ang may gawa nito. Pwede namang sa ibang tao niya ipagawa, di ba? Siguro iniisip na rin nila ang gagawin namin ngayong gabi. Bigla ko tuloy naalala ang nangyari nung unang may nangyari sa amin. Pakiramdam ko namumula na ang buong mukha ko hanggang naramdaman ko na lamang na wala na akong kasuotan. Iniupo niya ako sa gilid ng kama, bawat daan na nagbibigay ng kakaibang init sa aking katawan. Dahan-dahan niyang inihiga ang katawan ko like a fragile crystal. Gusto kong magalit sa sarili ko dahil nakalimutan ko ang unang gabi nating dalawa. Ngayon, babawi ako at sisiguraduhin ko sa iyong hindi mo makakalimutan ang gabing to, Stella. Hindi na yun importante, Miguel. Mas importante ang ngayon dahil parehas na nating mahal ang isa't isa. Naiiyak na wika ko sa kanya. He planted soft kisses on my teary eyes, down to my nose and to my lips. I feel so much love and affection of his touch and kisses. Malaya naming dinama ang bawat isa. Matapos ng ilang beses na naganap sa amin sa pinagdalhan niyang isla sa akin, ay nakumbinse ko na rin siyang bumalik sa Manila. Binabaybay na namin ang daan patungo sa mansyon nila. Dahil gusto ni Miguel doon muna kami manatili dahil inaantay din daw ako ni Lola Karen, kaya hindi na rin ako tumutol. Nag-enjoy ka ba sa honeymoon natin? Nakangiting tanong ni Miguel sa akin. Di ko tuloy maiwasang pamulahan ng pisngi. Sa ilang beses na nangyari sa amin, 2 araw lang tinagal namin doon dahil marami din naman siyang trabaho. Oo naman, sagot ko. Nakahawak siya sa kamay ko habang nagmamaneho. Nawiwili na talaga siya sa ginagawa ni Miguel. Ganito din kaya siya kalambing nung sila pa ni Cindy? Totoo kayang nakalimutan na niya ito? Naputol ang pag-isip ko nang makarating na kami sa mansyon. Nasa bukana pa lamang kami, lumabas na si Lola Karen. Di ko maiwasang maiyak nang lumapit siya sa kotse at antayin ang pagbaba ko. Kaagad niya akong sinalubong ng yakap. Mabuti naman at umuwi ka dito, apo. Matagal ka na naming hinahanap ni Miguel. Bakit di mo man lang ako tinawagan? Wika niya habang nakayakap sa akin. Sorry po, Lola. Hindi ko rin po inaasahang ganito ang mangyayari. Naguluhan po ako at nasaktan kaya mas pinili ko pong lumayo. Humihikbing sagot ko sa kanya. Kalimutan na natin yon. Ang mahalaga, nandito ka na ulit at buo na ulit ang pamilya natin. Maagang pa-birthday to para sa akin. Naiiyak na wika ni Lola. Sinabi na rin sa akin ni Miguel ang birthday celebration ni Lola sa isang araw. Magiging magarbo nga daw ito at sa hotel gaganapin. Kaya ito din ang rason kung bakit kami umuwi kaagad.
Grandma, ako hindi mo na-miss? Nakangusong wika ni Miguel. Che, ang sabi ko sa'yo, iuwi mo agad dito si Stella. Tapos dinala mo pala sa isla? Kapag nalaman kong pinilit mo si Stella, humanda ka sa akin. Inis na wika ni Lola. Natawa na lamang ako sa reaksyon ni Miguel. Kaagad kaming pumasok sa loob at naghanda pa talaga sila na maraming pagkain para ipagdiwang ang pagbabalik ko. Kumain na tayo, bago pa lumamig ang pinahanda ko para sa'yo. Nakangiting wika ni Lola. Hindi pa rin siya nagbabago. Napakabait pa rin niya sa akin at kahit nagawa kong iwan ang kanyang apo. Ngunit alam naman niya ang dahilan kaya hindi niya rin ako masisisi. Pinaghila ako ni Miguel ng upuan, pagkatapos ay ang lola niya. Pinagmasdan ako ni Lola at nakangiti siya habang tinitingnan ako. Ba't ganyan kayo makatingin kay Stella? Nagtatakang tanong ni Miguel. Wala lang. Ang laki na kasi ng pinagbago niya. Marunong na rin siya sa table etiquette. Masaya ako, apo, dahil umuwi ka na dito. Nagkaroon na ako ng pag-asang maabutan ang magiging apo ko bago ko mawala. Sambit niya na ikinasamid ko. Kaya kaagad akong uminom ng tubig. Parehong-pareho talaga sila ni Miguel. Gustong-gusto na nilang magbuntis ako. Are you okay, Stella? Tanong ni Miguel. Ngumiti lang ako at tumango sa kanya. Don't worry, Grandma. Kaya nga, hindi ko siya inuwi dito para makabuo na agad kami. Mahigpit niyang hinawakan ang kamay ko. Kaya nahiya tuloy ako kay Lola. Pero halatang masaya siya na nakita niya ako ulit at ganun din ako. Hindi ko pa rin makakalimutan ang kabutihang loob niya sa akin. Dito ka na ba titira, Stella? Of course, Grandma. Kung nasan ang husband, dapat nandun din ang wife? Sagot ni Miguel. Kung di pa kita pinigilan na wag mong ituloy ang annulment, siguradong di mo na siya asawa ngayon at hindi mo na sana siya mababawi pa. Grandma, kahit natuloy ang annulment namin, babawiin ko pa rin si Stella at iuuwi dito, sagot ni Miguel. Hindi ko alam na ganito pala ako kagusto ni Miguel. Hindi ko kasi nakita sa mga mata niya yon noon. Ang alam ko lang, galit siya sa akin at si Cindy ang mahal niya. Nalulungkot ako sa pagkawala ni Cindy, pero siguro ito talaga ang tadhana niya. Naisip ko tuloy, paano kung gumaling siya? Paano kung di na-realize ni Miguel na mahal niya ako? Paano kung walang nangyari sa amin? Hindi ko alam kung gaano kalalim ang pagmamahal na pwede mong ibigay sa isang tao. Pero ang alam ko, dapat mahalin mo ng sarili. Para kung mawala man siya, may matitira pa rin sa'yo. Matagal kami nagkwentuhan ni Lola bago ko ayain ni Miguel sa kwarto. Pagbukas ko ng pinto, tumambad sa akin ang pamilyar naming kwarto noon. Halos wala tong pinagbago. Para tuloy kailan lang nang huli kong umalis na mabigat ang loob. Dahil umalis ako kahit may nangyari na sa amin. Bukas, uuwi muna ako kina Tita Isabel para magpaalam. Kaya kailangan kong kausapin mabuti si Miguel dahil baka hindi na naman siya pumayag.
Ayokong iwanan ang beauty care at ayoko din namang magkaroon to ng epekto sa aming pagsasama kaya dapat pinag-uusapan namin to ng maayos. Sabay na tayong maligo, mahal, wika niya. Nang maipasok na lahat ang gamit namin. Mauna ka na, sagot ko, pero nginisihan niya lamang ako. Lumapit siya sa akin at dahan-dahang inalis ang damit ko. Naramdaman ko na lang ang paglaglag ng mahaba kong dress sa paa ko. Nag-alis din siya ng t-shirt niyang puti. Kaagad niya akong hinalikan sa labi at tinugon ng buong puso. At muli, malaya naming dinama ang init ng aming pagmamahalan. Kinabukasan, sumabay na ako kay Miguel. Tinawagan kasi ako ni Tita Isabel na kailangan niya ako makausap ngayon. Kaya walang nagawa si Miguel kundi ang ihatid ako sa beauty care. Susunduin kita mamaya, okay? Wika ni Miguel nang makababa na ako sa harapan ng beauty care building. Hinalikan niya muna ako sa labi bago siya umalis. Kumaway pa ako sa kanya bago ako pumasok. Kaagad akong pumasok sa elevator at pinindot ang 35th button papunta sa office ni Sir Ricardo dahil nandun kasi si Tita Isabel. Nang makarating na ako, marahang katok ang ginawa ko. Malu! Kaagad na lumapit si Tita at niyakap ako. Kaya gumanti din ako ng yakap. Tita, I'm sorry po, sambit ko. Nasa likuran niya lang si Tito Ricardo at si Sabrina. Anong nangyari? Paano ka napunta kay Miguel? Kinidnap ka ba niya? Pinipilit ka ba niyang bumalik sa kanya? Nag-aalalang tanong niya sa akin. Giniya niya ako sa malaking sofa at umupo kaming lahat. Nagpapasalamat po ako sa pagkupkop niyo sa akin. Malaki po ang utang na loob ko sa inyo at napamahal na rin po ako sa pamilyang to. Pero nagdesisyon na po ako. Na babalik ako kay Miguel? Malungkot na saad ko. Tumayo siya at bumuntong hininga. What did you say? Babalik ka sa lalaking yon? Hindi ba pinagtabuyan ka na niya? Hindi ba annul na ang kasal ninyo? Hindi pa po, tita. Ang sabi niya sa akin, mahal niya ako. At naniwala ka naman. Napaangat ako ng tingin. Hindi ko akalain gano'n ang sasabihin niya sa akin. Ang akala ko maiintindihan niya ako. Tama na, Isabel. Kung yan ang gusto ni Malu, wala na tayong magagawa, kundi hayaan siyang bumalik sa asawa niya. Mahinahong wika ni Tito Ricardo. Pero hindi nakinig si Tita Isabel. Bagkus humarap siyang muli sa akin. Umupo siya sa tabi ko at hinawakan nang mahigpit ang kamay ko. Malu, pag-isipan mong mabuti ang lahat. Nakalimutan mo na ba ang ginawa niya sa'yo? Nakalimutan mo na bang pinalayas ka niya? Nakalimutan mo na bang nawala ang anak niyo nang dahil sa kanya? Kung hindi ka nahimatay sa tabi ng kotse ko, sa tingin mo ba maayos ang kalagayan mo ngayon? Malu, parang anak na rin ang turing ko sa'yo at nakatatandang kapatid na rin kay Sabrina. Basta na lang mo ba kaming iiwan? Nangilid ang luha ni Tita Isabel. Hindi ko alam ang mararamdaman ko. Parang nabigla ako sa desisyon ko at hindi ko akalain na may mga taong maapektuhan dahil sa basta-basta na lang akong nagdedesisyon para sa sarili ko.
Iiwan mo din ba ang beauty care? Tanong naman ni Sabrina habang malungkot na nakatingin sa akin. Napabuntong hininga naman si Tito Ricardo. Ayoko po kayong iwan, tita. Then stay with us. Nagmamakaawa niyang sabi sa akin. Lalo na tuloy akong naguluhan. Bakit ganito kalaki ang epekto nilang umalis ako? Paano ang usapan namin ni Miguel? Gusto ko pong manatili sa inyo pero mahal ko pa rin po si Miguel, sambit ko. Malalim na buntong hininga ni Tita Isabel. Umaasa akong maiintindihan nila ang desisyon ko. Tita, alam ko pong malaki ang utang na loob ko sa inyo. Pinatuloy niyo ako sa tahanan ninyo kahit hindi niyo ako lubusang kilala at isa pa, malaki ang tiwalang binigay niyo sa akin. Kakausapin ko po si Miguel para kahit di na ako sa inyo nakatira, mananatili pa rin po ako sa beauty care. Paliwanag ko. Kahit paano lumiwanag ang mukha ni Tita Isabel. Kung yan talaga ang desisyon mo, wala na akong magagawa pa. Ang gusto ko lang naman mapabuti ka at ibangon mo ang sarili mo dahil minsan ka nang nalugmok. Madaming babaeng naghahangad na maging brand ambassadress ng beauty care, kaya sayang naman kung pati to tatalikuran mo. Tita, hindi ko naman po to tatalikuran. Mananatili pa rin ako dito kahit sekretary na lang ulit ninyo. Mas gamay ko naman po yun. Matagal ko ring pinag-aralan ang maging sekretary ni tita, kaya mas gusto ko pa yon kaysa maging modelo ulit ng beauty care. Natigil ang pag-uusap namin nang may kumatok sa pinto. Come in! Sino kaya ang bisita nila na hindi nila inaasahan? At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Please like, share, and subscribe for more updates. Maraming salamat po.